Oy, apay adda ka ta? Ha? Apay adda ka? Papanamon, Neneng, ah? Oy. Ito yung pusa ko na may ano, nasagasaan kagabi. Kawawa naman, nasagasaan siya kagabi.
Kumain ang mga bata?
Wala pa. Ito naman si Makulit. Ayan, oh. Ayan yung ano, pagkain ng mga pusa kagabi. Rinihit ko lang.
Okay, yeah.
Ito naman yung makulit. Makulit talaga to. Oy, ayan sila, oh. Ito yung nasagasaan kagabi, oh. Kawawa naman, nasagasaan. Tingnan mo yung bali ng paa mo. Tingnan ko nga. Oy. Ay, kawawa naman. Siya, may nasagasaan siya kagabi. Kinuha ko sa labas. Uy, kakaasi. Mayatan, ohoy, pimon. Masamang pakiramdam niya talaga. Nasagas, oy. Oy, na ano, oy. Ano na nasakit, ah? Ayan na, nasakit. Oy, ayaw niya, hindi pa kaya kumakain. Ilan taman, Neneng?
Yung isa, hindi pa kumakain.
Oh, hindi pa kumakain.
Nakikikuan siya.
Ay, si itong isa?
Si Lightning.
Kumain na. Ito, tingnan, ayan na siya, oh.
Si Lightning.
Oh, ayan.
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 Taob. Ginagawa niya.
Nagtutugtog yung paa niya, oh.
Tong, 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 tong.
Talagang kahit natutulog, may kinukutkot yung kamay niya. Ayan talaga, oh. Ayan. Si Mukang. Ay. Kinakalaban niya kanina ito, umiiyak.
Oy, masakit ang katawan.
Masakit talaga ang katawan niya. May kaneneng, oy, kaasi pay. Ay.
Lupaypay siya, oh.
Lupaypay. Oy, masama talaga ang pakiramdam niya.
Nasagasaan.
Saan kayang nasagasaan sa katawan niya?
Ala, anak ko niya, nahampas.
Nahampas? O tumalsik kaya?
Ay, nahampas. Maaaring dapat may bali yan pag tumalsik.
Pero yung puwet niya kagabi, hinugasan ko, nakatae siya. Ito, oh, nabali yata tong ano niya, oh, nabali itong, oh, ito buntot niya.
Ano ka makakain ito?
Tanggong. Ayan, kawawa naman. Ito naman yung makulit, oh. Ayan.
Ah, nagpalit ka na ng pan, ba't maraming tae yung pan?
Oo. Ayan, ang sarap ng tulog niya, si Mukang na yan. Ayan, nakanganga. Ayan, nakanganga. Oy, nakanganga. Ganyan ang mga sarap niyang matulog, oh. Si Mukang to, makulit. Makukulit sila. Makukulit. Oy, makukulit. Ayan na. Yung ngipin niya, oh, maliliit pa. Ayan. Oh. <laughs> Ayan, makukulit. Ayan. Kulit ng lukang to. Mukhang ang talim ng ngipin niya, oh. Matalim talaga. Ayan. Ay, ganyan pa. Putulin ko kaya yung ngipin niya. May itim siya, eh.
Wow. Yan ang panlaban nila, eh.
May itim.
Wala na siyang ngipin. Wala na.
Oo. Matalim, kinakagat niya ako kanina, Mukang na to. Tingnan ko nga. Oh. Nakanganga.
Tulog na tulog siya.
Oo, nakanganga. Napagod siya. Nagtatakbo kanina. Kalabanin niya to eh. Kinakalaban niya. Hinampahampas niya eh. Ayan, ayan.
Anong ginagawa niya?
Nagtutugtog yung mga, oo. Nagkukutkot yung paa niya kahit natutulog. Oo, oo.
Loko.
Mukang talaga dito nga pusa.
Sino na napapanaginipan mo?
Nakanganga. Hoy! Tangiwa mo ne, pagkaputam ne.
Tulog na siya.
Tulog na tulog na, loka, oh.
Ayaw gumalaw.
Ayaw gumalaw talaga. Ayan, yung mukha nito makulit. Ay. Oy, oy. Nagbibit yung kamay niya. Oy, oy.
Jump. Jump. Jump, jump.
Nagkukutkot na natutulog, loka.
Jump, jump. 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 Oh, jump. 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 Okay.
Sana okay na siya mamaya.
Mahiga lang yan dyan.
Oy. Mayato na yan. Ito, nabali, oh. Nabali yung paa niya. Kaasi pa. Hindi siya kumain pa eh.
Oh, kinuha ko siya sa labas. Umiiyak. Ay, buti na lang hindi nasagasaan yung kalahating katawan niya. Kawawa naman, oh. Umiiyak siya kagabi, oy. Kaasi po. Ito, nene.
Siya talaga.
Oy, hindi ayaw kumain eh. Mahina. Kawawa naman.
Napipisag talaga siya.
Akala ko kasi kagabi, yung dumaan na black na sasakyan,
Oh.
diyan di ba nandyan ako sa labas, nakaupo ako. Hinahanap ko kung nasaan itong pusa.
Right.
Binuksan ko yung gate, may nakaupo doon na maitim. Hinawakan ko, ay, siya pala yun.
Ikaw na pala.
Paghawak ko, umiiyak na. Ay, kawawa naman.
Oh. Siya na pala yun.
Uy, kawawa naman. Mabuti na lang hindi siya namatay agad, oh. Uy. Hindi kasi makita kasi itim siya. Maitim. May ilaw naman dyan sa daan. Kawawa naman. Oh. Hindi siya ganito kapag wala siyang ano, karamdaman. Ayan, oh. Umiiyak siya kagabi. Ayan, oh.
Iyak siya kagabi.
Hinugasan ko ang mga paa niya eh. Lamig na lamig kagabi. Nilalamig siya.
Basa. Nabasa.
Basa na basa. Kawawa naman.
Kaya
Tumalsik, tumalsik siguro dyan sa pader o ano.
siya na-shock.
Dirty nga talaga ni. Sika ni, di ka magliing-liingan. Oy. Bangag ka talaga. Bangag ka. Talaga bangag ka. Ah, bangag ka talaga. Bangag ka.
Nabangag.
Oy.
Nabangag din siya.
Kawawa naman. Sana okay na siya bukas o mamaya. Kakain na siya mamaya. Uy.
Mainit ng tubig.
Mainit pa.
Oo.